Junel, ano?
Oy. Ano?
<laughs> Energy! May mga bago tayo ngayon. O, dahil ngayon na lang ulit tayo nakabiyahe, may mga bago tayong produkto na ipapakita ngayon. Magsalita ka!
Ano naman yan?
Ano na, matras ka! Ba't ganyan ako matras nakatalikod? <laughs> Ah, ah, boy, may bago tayong dumating na upuan ng na Raider one fifty.
Ano? Ng ano? Raider one fifty?
Yan. Ito, ang tawag dito, Junel, Camelback.
Uy. Camelback.
Snipe Raider one fifty Camelback. Ang brand nito ay Option three.
Option. Option one.
<laughs> Hindi, Option one. Option one. Tapos, meron din tayong dumating na
Ano yan?
Motaro.
Motaro?
Motaro Ducati style side mirror.
Ayun yung matibay, no?
Yeah. Tuktukin natin. Basag na naman to.
Tuktukin mo nga daw. Testing natin. Baka
Testing natin. Ito, itong sikat na sikat na side mirror ngayon dahil four.
four fingers.
Four fingers ang pasok sa kanya. Kaya pasok siya siya. Siya siya.
Siya, siya.
Pasok siya sa.
L T O.
Diba? Testing ha. Baka mabasag.
<laughs>
<laughs> Baka mabasag ha. Narinig mo?
Lakas na na.
Sure ball na. Nagpaalam na ako. Hindi masira to. <laughs> Times one lang ha. Uy.
Ah.
Ha? O, nabasag ba?
Yan, tibay nga, no?
Tibay yan, boy! Diba? Up!
Panalo yan, panalo.
Tapos, ano to?
N MAX Camelback.
Ba't may camel back? Huwag ka na ina mo.
Wala, nabilin kahapon eh. Pumunta tayo.
Kailangan, labas mo to. Kailangan to. Oh. Okay, meron din tayong dumating na Option one Camelback ng N MAX. Tandaan mo ha, dalawa ang camelback na linabas sa Pilipinas. Isang S E C at isang <laughs> Option one na napakaganda. Yan, dahil yan.
Ang ganda nga, no? Pang N MAX?
Ang upuan na hindi nagbabagsak ng presyo.
Comfort.
At kahit ibenta mo ng paulit-ulit, hindi nalalaos.
Option one. <laughs> Go.
Puta, buray mo yan.
<laughs> Cat Pau!
Ah, ah, oh, option one, camelback for N MAX. Sobrang mabenta na ito. Pau, ay Pau.
Pau.
Junel. Yun. So, yan ha.
Ganda, no?
Ganda, no? Camelback yan. Pwede ka nang mag, pwede ka nang mag Philippine loop.
Pang long rides yan. Philippine look.
Kasi meron kang salong wet packs.
Sa long went.
O, tapos may comfort zone yung mga babae. Comfort zone!
Ang ganda, no?
O, diba? Next! Ano to?
Oh, meron na tayong dumating na Nemo Side Mirror New Style.
Ano yan?
Ninja Style.
Ninja style?
Yes, baby.
Pati nga ako niyan.
Ayan, oh. Kung nakita mo yung Ducati, ah, Ducati.
Ducati. <laughs>
Ito, ah, Ducati.
Ducati.
Ito yung Ducati style, oh.
Oh, ninja type.
Ninja type. Para siyang sa Ninja or sa X six, Ninja, Ninja four hundred, six fifty ng Kawasaki.
Oo nga, no? Nakikita ko sa una.
At ganun din, four fingers.
Fingers.
Wala.
Tsaka carbon na din siya, no?
Oh, dry carbon. Di ba?
Oo nga, no? Ganda.
Testing. Tibay.
<laughs>
<laughs> Baka basag. Hindi sa atin to eh. At least Motaro, sigurado tayo. Tibay.
Matibay din, no?
Oh, tibay. Matibay. Oh, dahil, alam mo kung bakit matibay to?
Bakit?
Isa siyang isda.
Isda yan, <laughs> Nemo.
Si Nemo. Oh, di ba? Si Nemo.
Sini, Finding Nemo.
Oh, Finding Nemo. Ano, boy? <laughs> Ano? <laughs> Oh, hindi nababasag. Kasi one of the concern ng mga mekaniko or ng mga consumer din is baka daw madaling mabasag.
Oo, yun yung mga dahil sa mga side mirror eh.
Oh, di ba? At least ito,
Di agad nababasag, no?
hindi nababasag, boy. Saka hindi siya masakit sa mata. Yun yung problema ng iba kasi aray, walang grado to, boy.
Walang, walang grado yan, no?
Yo, di ba?
Oo nga, no?
Tapos,
Sunod naman natin.
dumating na yung ating pampakintab.
Pampakintab.
Armor, armor coating by Gainer eight.
Gainer.
Okay, sa mag-magic magic gatas ka, eto ang gamitin mo.
Mas maganda.
Sure ball ka, boy. Sure ball.
Format yan at glossy.
For matte and glossy, pwede siya. Yun.
Ano naman mga kasama niyan?
Meron siyang libreng basahan at foaming. Alam mo ba kung bakit may libreng foam?
Bakit?
Para makatipid.
Para makatipid.
Oh, maganda na yung ginagamit mo, nakakatipid ka pa. Tapos, iwa-wipe mo ng basahan.
Daming kasama, no?
Ang purpose ng basahan is para mag-shine. Okay.
May sticker pa, no?
May sticker ng Gainer eight product. Yan. Tapos, meron tayong langis. At syempre, hindi mawawala ang I D helmet.
I D helmet.
Yan. Pakita ko sa itong matte.
Sa
Ang best-selling nating uh, matte color ng I D helmet.
I D helmet.
Ito.
Balita ko yun yung pinaka-budget meal ng I D helmet, eh, no?
Oh, ito yung pinaka-budget may pinakamaganda. Best-selling kasi nga affordable. At Thailand.
Thailand.
Bibili ka rin lang naman ng helmet. Hindi try mo na mag-Thailand, di ba?
Magaan, no?
Magaang, yan.
Ganda niya, no?
Tapos, ang lens na pwede sa umaga, pwede sa tanghali, pwede sa gabi, pwede sa madaling araw, at nakakakita ng...
Leg.
Oh, di ba? Alam mo na! Ha?
Eto, ang ganda, di ba?
Spartan.
Napakamura for only two eight fifty.
four two eight.
May helmet ka na at proud ka pa sa kalsada dahil ang helmet mo ay Thailand. At ito ay Index.
Intex helmet, no? Matib.
Index Salon. <laughs> Di ba meron doon?
Meron, meron yata nun.
Meron ba doon?
Parang napakinggan ko yun.
Okay.
Ano pa meron tayo dyan?
Meron din tayong side mirror ng mga big bike or uh, sports bike. Ito.
Sports bike.
Yes.
Ah, may pang mga big bike na pala tayo side mirror, no?
Oo, kasi may mga customers natin yung mga nagkapakabit ng G-Star Horn, G-Star M D L, halo-halo. Kahit anong motorsiklo at kahit anong sasakyan ay pwede. Kaya lahat sila ay naghahanap ng mga side mirror. Energy.
<laughs> Energy, ah.
<laughs> Battery ah!
<laughs>
Oh, energy ah. O, ayan oh. Ang tawag dito, Junel, steel.
Steel.
Steel side mirror. Kasi aerodynamic siya. Nakalagay sa side mirror mo ng ganyan, pero parang hindi siya side mirror, di ba?
Ano, no? Oo.
Pero pag ginanyan mo,
Ang nipis eh, no?
side mirror, ay ganyan pala.
Baliktad.
Yan. O, di ba pag nakaganyan, gaganyan mo lang yan.
Oo. Oo nga, no?
Di ba? Ayan, oh.
Ganda, no? Oo nga, no? Side mirror, no?
Para siyang may magic. Kasi sa mga karera kasi, kailangan nila ng aerodynamic. Siyempre, pag may side mirror nakaganyan, naharang yun, di ba? At least pag nakaganyan, di ba?
Tama, tama.
Pero siyempre, kailangan mo pa rin gamitin ng side mirror, kaya ginawa nila multi-purpose.
I-move mo lang, no? Ang ganda niya.
For only eight hundred fifty, tama ba?
Tama, tama.
For only eight hundred fifty, meron ka ng side mirror na steel type. Eto, gagamitin ko to kapag nagka-big bike na ako. Lalagay natin to. Ang ganda eh. Tapos,
Anong brand yan?
ang brand nito ay I U. Ayuda. Wala siyang brand. Wala, wala siyang brand.
Ah, hindi na.
Okay na yan.
Sunod.
Tapos, meron tayong side pocket na napakamura at napakaganda. Napakamura at napakaganda. Ito, alam mo bang best selling to sa atin?
Ano naman yan? Oh?
Oo. Kasi siya ay nakakapag-cover ng ating compartment sa N MAX. Yan o.
Ay, sa may U S B port, no?
Yes, sa may U S B port. Yan.
Ah, okay.
Ganda, no? Meron tayong carbon. Meron tayong matte black.
Depende sa gusto, no?
O, depende yan. Medyo magaspang pa, oh. Parang. <laughs> O, diba? Matte color. Tapos, syempre, when we travel, kailangan natin ng charger. Pag naglo-loop tayo or pupunta tayo somewhere else, kailangan natin ng charger. Yung N MAX, walang charger yon. May charging port pero walang charging. Diba?
Yung saksakan, no?
Saksakan. May saksakan siya pero wala siyang U S B type na ganito. Kaya kailangan mong bumili nito para makapag-charge ka at least two cellphone.
Partner pala yung dalawang yan, no?
Oo, oh, yun siya yung tinatago dito, di ba? Yan, nandyan yan sa loob, di ba? Para hindi ito mabasa. Oh, di ba?
Oo, tama.
So, ang brand nito ay
Anong brand yan?
Dudaw.
Ay, yun yung corny
Oo, yung corny ni Lance, yung Dudaw. Pero maganda to. Oo, maganda. Oo, sobra.
Yan.
Oo, mas. Ito kasi ginagamit ko to. So, kaya I feel na, I suggest na gamitin nyo to kasi sobrang ganda ng presyo at sulit.
Mabilis naman mag-charge dyan.
Sakto lang.
Sakto lang.
Kasi yung mabilis na charge sa cord yun, alam ko eh.
Oo.
Sa wire, kaya dapat the best yung wire mo. Tapos,
Ano bang meron tayo dyan? Ano yan?
meron tayong two types of bracket ng N MAX twenty twenty, Junel. Eto.
Pang bracket ng N MAX. Sa top box?
Sa top box. Eto, ang tawag dito ay uh, alloy bracket for N MAX. So, hindi lahat gusto ng bakal at hindi lahat may pera.
Alloy.
Kaya gusto nila,
Tama. Yung budget meal, no?
parang stock lang. Diba?
Tsaka maganda yung looks.
Na Magic Mill, oh.
Yung looks maganda din eh, no?
Panalo yung looks kasi niya, para siyang sporty type. Diba?
Kahit walang box, maganda, no?
Kahit walang box. Yun. Ito. Tapos, may isa pa tayong klase which is the, ang daling maubos, Junel. Kasi ito ay pwede sa panturing, napaka-forma niya.
Bestseller.
Ang forma niya, grabe.
Tsaka, bestseller ba yan?
Bestseller to. Sa sobrang bestseller na ito, Junel, wala laging stock. Kasi nagulat sila, akala nila pangit. Akala nila nung una, hindi maganda. Pero nagulat sila, napakatibay pala, Junel. Mapapansin mo, yung kapayatan nito sa taba nito. Pero yung tibay nito, katumbas ng mas mahal na bracket. At masarap siya sa kamay, boy.
Hindi masakit sa kamay, no?
Bilog. Tandaan mo, kapag bilog, mas madaling buhatin. Pag flat, masakit sa kamay.
Madali i-center stand, no?
Yes, madali siya i-center stand. Kasi yung build niya is pang touring type. Ito kasi pang uh, city. Diba? Hinahabol niya yung itsura ng stock. Ito naman, pang, pang touring.
Oo. Pang mga adventure, no?
Adventure, tama. Pang adventure look. Diba?
Di kahit ilang kilo, kaya niya, no?
Bigat niya eh. Yes, kasi bakal siya. So kahit ilan yung kilo ilagay mo dun, dahil bakal siya, kaya niya.
Sobrang tibay, no?
Sobrang kaya niya. Tested ko na rin to. Kasi nagagamit, nagagamit na ako nito before. Nilagay ko sa ating N MAX. Eh, hindi na ako nagbabak.
Ang tawag dyan?
Ano ba tawag dito?
Ayun.
Ang tawag dito is One Way.
One way.
One Way pala, One Way. Yan. Hindi ito napapansin ng market kasi akala nila hindi maganda.
Oo.
Ang akala nila hindi makakapagbuhat ng mga gamit nila. Pero nagulat sila, napakatibay pala.
Maganda pala yan, no?
Sobrang ganda. At napaka-budget friendly niya, boy.
Budget friendly. Mag mga magkano range niyan?
One by
Oh, mga ganun.
Oh. Nasa one thousand five hundred something lang to.
To two thousand, mga.
Oh, up to two thousand. So napakamura nito. Kung bibili ka ng bracket for your N MAX, sobrang mura nito. Yung mga bracket ng iba, di ba? Hindi natin masabi, pero yun. Kung gusto mo ng mura, pero quality at maganda, try mo to.
Ito. Conway, no?
Conway.
Ano pa meron tayo dyan?
Ano natin? Huli natin yung lever.
Lever.
Eto. Meron na rin tayong, meron na rin tayong, ha?
Wala tayo stock niyan.
Meron na rin tayong dumating na mga shock, Junel.
Shock.
Ito. Motaro shock. Ito yung shock na grinder ko.
Grinder mo? <laughs> Grinder mo.
Diba? Papakita ko sa'yo, ha. Alawi.
Pang anong motor yan?
Ang motor nito ay pang Mio or scooters.
Pang Mio.
Yan, oh. For only one thousand five hundred, may shock ka na na talagang may laman o langis dito.
Laman.
Diba?
Tsaka nagpa-function, no?
Nagpa-function ng tama. Akala mo ba yung pinag... Yung isa ko ilalagay ko na sa, yung sa P C X, ililipat ko siya sa N MAX.
Bakit?
Hintay ko lang siya matapos kasi gusto ko lang siyang i-experience. Kasi sa P C X ginamit ko siya. Pero ayun nga lang ha, sa mga naka-P C X ha, I am not advising you na mag-lowered kayo.
Mag mahirap.
Ang hirap niya i-banking.
Mahirap, no?
Oo, ang hirap niya i-banking. Kaya binalik ko siya sa stock at yung pinagtanggalan kong shock ng Motaro, ililipat ko kay N MAX.
N MAX naman, no?
Yun. Kaya naghanap ng shock, Motaro ang hanapin ninyo dahil legit na may langis.
Pang Mio lang ang mga dumating ngayon, no?
Yes. Mio nga lang yung dumating, oo.
Wala pa tayong pang N MAX.
Tama. Tapos, ah, mayroon naman. Magkano dito, ha? Magkano dito?
Motor, chain set.
Ito.
Ayun, C P holder.
Ito, na-report mo na to.
Hindi pa.
Okay. Tapos, meron na rin tayong C P holder.
C P holder.
Oh, ito yung mga kailangan ng mga rider. Kasi, especially ng mga Food Panda, ng mga Grab rider, ah, kailangan, kailangan to. At yung mga nagtuturing, nagluloop, kasi kailangan mo ng cellphone charger para accessible ka sa lahat.
Naglo-loop, no?
Yan. Meron tayong with charger at without charger. Ganda, oh.
Para sa mga nagma-waste, no?
Yes, nag-go-waste, nanonood ng palpak.
Tsaka Google. Palpak. Palpak.
O, pwede ka manood ng mga Pornhub, mga ganon, di ba?
<laughs> Kadaan, kadaan.
O, sa daan, no? Palipas oras lang, di ba? Ayan, ang brand nito is Motaro.
Motaro brand.
O, Mutaru.
Motaro.
Ang tamang pagbigkas nito is Mutaru.
Mutaru.
Mutaru. <laughs> Pwede mo nga. Mutaru.
Mutaru. <laughs>
Hindi mo kuha eh. Mutaru.
Mutaru.
O, di ba? Parang muta. Mutaru.
Mutaru.
O, ah, galing ah. Galing ah. O, next, next.
Ano sunod?
Dahil may problema tayo sa mga P C X at A D B na yan, nakahanap tayo ng solusyon.
Ano tayo solusyon?
Nakabuha tayo ng lever para sa kanila. Dahil na problema ako sa P C X ko, wala akong lever.
Anong lever? Wala kang lever?
Ngayon, dumating na siya, si Genma.
Si Genma.
Yes, si Genma. Ito siya, Junel.
Balikat, balita ko sikat daw yung lever.
Ang Genma kasing to, ito yung tinatawag na not so budget deal na product na bibilin mo.
Brand.
Kasi legit siyang branded talaga.
Branded talaga.
Most of our product kasi syempre, real talk lang, China. Diba? Pero magaganda. Pero kung ikaw naman yung klase ng tao na naghahanap ka ng quality na from Indonesia or Malaysia or other country, try mo ang Genma. Hindi ako sigurado kung anong country nila eh.
Pero legit talaga yan, no?
Oh, legit siya. Ayan, oh, Thailand ata. Ayan, oh. Oh, di ba?
Parang Thailand, no? Thailand yan.
So, from Thailand, oh, Genma. Oh, ito yung mga legit na brand na talagang specification is for their motorcycle. So, yung talagang legit kung tawagin. So, meron tayong lever para sa inyo.
Ano motor yan?
A D B. Alam ko A D B sa P C X, magkasukat lang eh. Tama ba? Oh, tama. Magkasukat lang yun. Oh, tignan mo, Junel. Ayan, oh. Alam mo ba na ang lahat ng tao ay magkakaiba ng kamay or gripping power? Kaya meron tinatawag na adjustable.
Uy, adjustable.
Kaya swerte ka kung ang motorcycle mo is adjustable lever. Pero sa mga big bike lang nakikita ang may ganong adjustable. Sa mga lower displacement, tiyaga-tiyaga ka kung ano lang yung nakalagay na lever. Kaya wala kang choice kung nahihirapan ka dun sa lever mo is bumili ka ng adjustable. Just make sure lang kung may budget ka, bili ka ng mga ganitong klase kasi ito ay hindi basta-basta nangungupas at yung angas mo sa kalsada, boy. Naka-Genma yan.
Quality talaga, no?
Yung quality. Siyempre, binabayaran mo dito yung quality ng produkto na binili mo. Hindi ka bumili ng mahal dahil lang sa mahal siya. Bumili ka dahil alam mo yung gusto mo ma-experience. Lagi mong tatandaan, ang pinakamahalaga sa lahat, yung experience na nagamit mo yung mahal at yung mura. Siyempre, gumamit ka muna ng mura para makita mo kung ano ang pinagkaiba ng mahal.
Mahal.
Di ba? Yun.
Ganda, no? Patingin niya yan. May, nasa na yung ano yan, adjuster?
Ito yung adjuster niya kung gusto mo yan. May na nakalagay dyan ng up, down, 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 down. So, i-adjust mo lang yan. Magbabago na yung movement nito.
Oo nga, no?
Saka makikita mo naman yung premium nil.
Premium yung kulay, no?
Premium. Saka yan, oh. Genma. Oh. Ito is for A D B at P C X.
Or A D B and P C.
So, meron tayong kulay na black.
Black.
Meron tayong kulay na bukod na ba?
Hmm.
Amazing gold.
Ang ganda ng gold, no?
Hmm, di ba? Gold. Kasi halos yung iba gusto gold eh. Ako naman, mas gusto ko naman black and red. Kaya mas bet ko to.
Common na kasi yung gold, eh, no?
Yung gold kasi maganda siya on the simplicity eh. Hindi na, yung problema kasi ng iba sa nag-gold, sobrang gold na.
Hmm.
Hindi nawawala na yung konsepto ng pagiging simple or pagiging maangas.
Tama.
Minimalist, kumbaga. So, meron din tayong Titanium. Alam mo yung kulay ng titanium?
Yung dark silver, gano'n.
Oo, oh, to dark silver. Yan yung titanium, Junel. Yan, oh, titanium color.
Ganda din, no?
Napakasimple niyan. Ang ganda, boy.
Parang bagay yan sa N MAX mo, ah.
A D B to eh.
Nasa A D B nga pala yan.
Sa P C X, sa P C X. Hindi, baka mag-black ako.
Oo, oh, pwede yan.
Try ko yung black. Lagay natin doon. Diba? So, eto yung titanium color.
Adjuster na din, no? May adjuster din.
Yes, adjuster na rin. Bakit boy?
Yan, pang ano naman yan?
Eto, siyempre, hindi lang P C X at A D B ang pwede natin i-market.
Ano pa? Sa N MAX?
Alam mo ba, ang dami na pupugian dun sa N MAX natin?
Bakit?
Kasi nga, ang simple at ang angas niya. Kailangan nating lagyan ng lever yung N MAX at meron tayong Genma na lever for the N MAX. Abangan niyo yung vlog ko dito, iba-vlog ko yung N MAX.
Maganda yan. Anong kulay niyan?
Ang kulay na ito, ito mukhang mga ito ang kukunin ko.
Anong kulay niyan?
Halo siya ng ano, black and red.
Black and red. Yun, bagay nga yun sa N MAX mo.
Ay, ano lang pala to, A D B lang siguro. Pero try natin. May C C X ako nakita yun, no? So, eto, yan. Same kanina. Ay, may, eto. Oh, halos same lang nung kanina. Pinagkaiba lang nila kasi yung parang pinaka-tite dito.
Sa dulo, no?
Oh, ito yung pang N MAX, ha? Kulay black. At kursunado ko to kasi yung N MAX ko is a touch of blue, black, and red. So, dahil may red siya, is a touch of red. Ay, hindi naka-lever na yata yun.
Parang, parang Rizoma.
Okay, so, oh, di ba? Tapos,
Yan.
meron din tayong silver. Kung mapapansin mo, yung silver natin is a bikers. Yung bikers ay kilalang kilala rin for sa, pina, sa mundo ng motorsiklo, which is branded.
Biker. Quality din, no?
Quality rin yan. From, saan kayo, boy? Indonesia!
Yung Indonesia naman yun, no?
From Indonesia! Yes. Yes, Indonesia kasi siya. Kaya maraming mga addict sa motorsiklo. Yan, Indonesia tayo, boy. Tapos, meron din tayong black ng bikers for N MAX.
Ayan, ayan. For N MAX, no?
Yeah.
Maganda din, no? Yung adjuster niya, ganito naman itsura, no?
Yes. Ay, oo, iba yung adjuster niya. Yan, ito. Oo nga, no.
Pabilog.
Testing natin, ha. Kung ito, ang adjuster nito is by, ito, ganito. Ito naman, ang adjuster nito is by, parang clock. Kaganyan mo siya.
Oo nga, no?
Di ba? Magkaiba siya. Ganda, no? Touch. O, yung pinagkaiba ng bikers. Ito yung pinagkaiba ng bikers at Genma. Kung mapapansin mo. Oh, ang ganda ng bikers, boy. Ito, may pang big bike din, oh. Ayun, nakita mo? Ayun, oh.
Parang lighten, no?
Oo, parang light din, oh. Ito, wala, oh. Pero pareho sila maganda. It's a difference of taste na lang ng customers or client.
Kung ano na lang gusto nila, no?
Oo, di ba? Tapos, Meron din tayong pang P C X. Ito.
Ang P C X.
Ito siya, Junel. P C X one fifty, one sixty, one seventy, one eighty, one ninety, two hundred.
Nakalagay.
<laughs> Joke lang. So, meron tayong, ayan. So, same as that.
Doon din na adjuster.
Oh, doon din yung adjuster niya. Tandaan nyo, nagkakaiba lang yan dito sa needle point to. Sa dulo.
Dulo, no?
So, meron tayong black, silver.
Silver. Pure silver, no?
Pure silver, may touch of black.
Yung black.
Yan. Ito naman, black, silver, and red. Ganda. Oh, yun lang.
Ano mapapalagay sa P C X mo dyan?
Ha, sa P C X ko dito. Siguro I think it's a black.
Black, red.
Black, red. Kasi silver na yung ano, gusto ko naman touch naman nito. Di ba?
Ganda.
Okay, okay. Yun na, di ba? Oh, meron din tayong race power na chain set. Kung ikaw ay naghahanap ng magandang uri ng kadena para sa motorsiklo mo, try mo mag-race power.
Maganda yan, no?
Yes, from Thailand. So, ang, ang meron tayo, steel gold.
Ang Thailand.
Tandaan mo ha, may tinatawag na alloy gold at steel gold.
Silver.
Eto, steel gold.
Ah, dalawa pala yun, no?
Oo, mas maganda yung steel gold. Pang masa or pang daily pwede siya. Yung alloy kasi for race purposes lang yun. Kasi madaling masira yun.
Ah.
Kasi magaang.
Yun pala yung ano nun.
Oo, kaya kailangan mo steel type. To, steel type na gold. Kaya abangan mo yung sniper ko, Junel. Magkaka-sniper tayo.
Sniper. Yun yung kakabit mo, ganyan.
Yes, sniper. Ito kakabit natin, di ba? So, meron tayong pang sniper.
Is,
Meron din tayong pang Raider. Ang kagandahan ng Raider, pwede siya sa lahat ng version ng Raider.
oh, pasok lahat.
Kasi magkakaiba yun dito sa flange niya. Pero dahil ito, universal na siya. Kahit saan na siya dun sa uri ng Raider.
Madami ng ano, no?
Nagkakatalo kasi sa mga butas eh.
Galing naman ng race power, no?
Ang galing ng race power, sinulusyon na nila. Para makabenta for them, it's good for them. It's fucking good for the customer para hindi sila magsayang ng oras, di ba? Sila na yung nag-adjust.
Kahanap, no? Galing.
Di ba? Yun. Mga naghahanap ng mga motorcycles and accessories, pwede kayong bumisita sa amin dito sa Secret Shop. At kung hindi naman kayo makapunta, pwede po kayong umorder sa amin via Shopee. Meron po kami tinatawag na Shopee account kung saan doon kayo pwedeng umorder ng lahat ng mga nakikita nyo dito sa amin sa Secret Shop. Yun. Thank